Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
At nandito po ako upang ipahatid sa inyo ang munting tulong mula po sa opisina ni Senator Imee Marcos. Nako, pinapasabi po niya na batid po niya ang uh, pinagdaraanan ninyo ngayon dahil sa bagyong uh, Kristine.
Kami po'y nagpapasalamat sa kanya. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sana po ay mas marami pa siyang matulungan at mag magpalain pa siya ng mahal na Panginoon Kristo. Salamat po, Senator Imee Marcos.
Ito pong hygiene kit na ito ay alam po namin na talagang kailangan na kailangan po ng aming mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po, Senadora Imee Marcos.
Napakalaking tulong po nito para sa ganun sa mga nasalanta namin mga kababayan dito sa bayan ng Lemery. At mag-iingat po kayo palagi at God bless po.
Maraming maraming salamat po, Senator Imee, sa inyo pong mga padala para po sa aming mga kababayan dito po sa bayan ng Agoncillo, Batangas. Ah, tanggapin niyo po ninyo ang aming taos-pusong pasasalamat at ang aming pong ah, pagkilala sa inyo pong ginagawang pagdamay po sa amin. Maraming salamat, Senator Imee Marcos.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. At The Moment with Imee. With Imee na. At The Moment with Imee. At The Moment with Imee. With Imee na. At The Moment with Imee. May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee.
At the moment, Senado siyang bahala. At the moment with Imee, at the moment with Imee, at the moment with Imee.
Ayan, hello, hello. Dahil sa inyong suportang ibinibigay, ang kasiyahan natin ay walang humpay. Feel na feel namin ang aming halaga dahil ang ating programa ay Season three na. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong pagmamahal at pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema, mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral. A T M, away na talagang malala o A T M. Ang tanging mamamagitan ay si Manang. Ay may solusyon sa lahat ng komosyon sa pagbabalik ng A T M At the Moment with Imee. Si
Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.